Guys, magandang gabi. Dito po kami ngayon sa M O A, sa Mall of Asia. So, kasama ko po, sila po ay gumagamit ng mga pinagbabawal na technique. <laughs> So, kami po ay patungo <laughs> sa eh, ano, evening service ng S L C. So, kumain muna kami para at least busog. Busog ka physically and then spiritually. So, yan po. Sa dami ng tao, pero yun oh. Oh, kasama ko nga pala si Bro Jun. Siya po ang madalas gumagamit ng pinagbabawal na technique. <laughs>
Natutunan ko lang po sa kanya.
Alam niyo naman, mga Pilipino tayo. <laughs> So, dito po tayo sa Mang Inasal. Mang Inasal. <laughs> Mang paborito ang pagkain ng bayan. So, mamaya-maya po mga kaibigan, nandun na po tayo sa evening service po ng S L C para po sa second night of service ng S L C po. Po. So, antay-, antabayanan niyo po ang iba pa pong update sa ating pong dinaluhang conference. Maraming salamat po.